Good morning ka-idol. Kain tayo ng mga alaga nating rabbit.
Ito, ganyan karami, maghapon na nila yon, maghapon.
Bigyan natin sila ng tigi isang cup. Maghapon na yun. Bago ang lahat mga ka-idol, huwag niyo kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment, at mag-follow. Lubos akong nagpapasalamat sa mga nanonood sa aking video at napagtsatsagaan nyo. God bless po sa ating lahat mga ka-idol. Mag-comment lang mga ka-idol kung gusto nyo mag-alaga ng rabbit. Di part of Pangasinan lang po. Dalawang klase lang po yung lahi ng aking mga rabbit. Yung New Zealand at Californian. Yan ang mga lahi ng aking mga alagang rabbit. Yung mga mahilig mag-alaga ng rabbit, pwedeng pwede mag-comment lang kayo. Pasensya na mga ka-idol, walang tagahawak ng aking camera. Kaya nakapirmi lang sa isang pwesto.
Oh my God!
Hindi mahirap alagaan ng mga rabbit mga ka-idol. Maraming halaman ang gustong-gusto nila. Mga ka-idol, manood po lagi sa aking video. Sana huwag kayong magsawa. Yung mga may gusto dyan na mag-alaga ng rabbit, huwag mahiyang mag-comment. Magsabi lang. Sige na po, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Order na po kayo.
Ay, wala pa kayong tubig.